Warning, the following content may contain elements that are not suitable for some audiences. Viewer discretion is advised.
Guys, uh, bali subukan natin guys yung night vision natin guys. So mag-hunting tayo dito sa likod ng bahay. Napakadilim. Uh, bali patugtog tayo ng speaker tapos uh, abang-abang tayo guys. So subukan natin yung night vision natin. Uh, masukal guys sa ano, masukal. Pero try natin. Uh, baka sakaling <coughs> makapalabas tayo ng uh, tikling or kahit anong ano guys, kahit anong ibon. Uh, dito sa likod ng bahay, mga tikling, tsaka mga yun sa mga ano guys, yun, madilim. Uh, subukan natin yung night vision natin guys. Gamit tayo ng speaker, mapatugtog tayo ng speaker pero dito lang. So uh, stay tuned lang.
Grabe guys. Kanina pa ako dito naghanap guys. Hindi ko talaga nahanap yung na-target natin. So hindi pala maganda guys gamitin yung night vision pag yung spot ganito ka sukal. Oh, grabe, napakasukal guys. Sayang lang yung natamaan natin.
Oh no!
Uh, kanina pa ko dito guys, mga kalahating oras. Hindi ko talaga mahanap. Hindi ko matansya kung saang banda ko yung tinira. Oh, hindi talaga guys, wala talaga. Ayun guys. Yun ang masaklap guys. Kasi nakatira tayo pero hindi naman natin nakuha. So matagal tayo naghahanap dun. So para sa akin guys, ah, sayang yun guys. Natamaan natin yun pero hindi natin nakuha. Sayang. So pangit pala gamitin ng night vision guys pag ganito yung spot, masukal. So matatarget mo nga yung uh, titirahin mo. Kaya lang pag medyo makatakbo, so di na mo masundan. So di na mo makikita ng maayos. Hindi gaya ng umaga tayo maghunting. So uh, pag makatakbo sila sa masukal, masusundan natin sa paningin natin. Kaya nakukuha pa rin natin. So yun guys, bali parang sa akin guys, pangit gamitin yung night vision pag ang spot natin masukal. So okay lang siguro to pag yung pangpakubo, yung mga palay na ano guys, yung mga pinagdadaruhan, yung walang mga walang mga dahon-dahon. So kung tatakbo man kahit sa night hunting, so makikita pa rin natin. Hindi gaya nito guys na masukal, sayang lang. So hindi natin gagamitin guys sa night hunting to pag masukal ang area. So bali uh, ririsbakan natin to guys, tong tong area ko dito sa likod ng bahay pag umaga lang. So next time pag may time. So guys, hanggang dito muna yung video natin guys. Uh, thank you for watching.